Kung meron daw kasi, kuha niyo doon may parang tsinelas po. Para maibigay sa kanila. Saan ko na, saan ba ngayon ito? Nasaan si Nolasco? Ay, ano ba dito?
Mamaya na, tinatahi ko pa. Mamaya na. Mamaya, mamaya. Mamaya, hindi pa tapos. Oh, may butas pa yung ano mo. Oh. Mamaya na, mamaya. Mamaya na nga. To, mamaya na. Wait lang, bibigay ko sa'yo to pag natapos ko na pagtahi. Dali.
Okay, sa inyo na ito.
Mamaya na lang ka. Mamaya.
Kaya, kasi baka kukunin.
Tingnan mo, oh, butas pa, oh. Matatanggal. Opo, bibigay ko sa'yo. Opo, bibigay ko sa'yo. Bibigay ko. Ibigay ko sa'yo. Wait lang, tatahiin lang nanay. Wait lang. Wait lang.
Yung social dito talaga.
Wait lang. Hindi nga, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ah, hindi pa tapos. Sandali, sandali lang. Sandali, oh, may karayom pa, oh. May karayom. Matutusok ka nito. Matutusok ka nito lang ka. Tika, hindi pa tapos. <laughs>
Kaya,
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang lang ga. Sandali. Last na, last na. Wait lang, Chico.
huwag mong